Sa tuwing magbabalik sa aking isip ang kahapon, mapaglarong pag-ibig na sa akin ay humamon. Tunay at tapat pagmamahalan ay lubusan, at sino man sa amin ay hinding-hindi lilisan. Ngayon ay nasaan na ako ay luhaan nang mula dumating sa akin, mula pangako mo ay halik na lang sa hangin. Ang sakit kong iisipin, hindi ka na sa akin ang akala ko nung una. Love will last forever. O teka nga muna, ba't ako iniwan na? Ikaw na ang may sabi na ako'y iyong mahal. Paglipas ng panahon, di rin pala magtatagal. Ang sumpaan natin, nagmistulang hangin. Di makapaniwala na ako'y lilimutin. Ngayon nag-iisa at walang kasama. Nananabik sa nagdaan nating dalawa. Kahit saan dalhin na tayo'y magkayakap, para akong lumilipad na alitaptap. Sa himpapawid ako'y nakakisap mata. Sa lahat ng bagay, ikaw ang inuuna. Saan nagkamali? Saan nagkulang? Ng pagmamahal ko sa'yo'y inalay ng lubusan. Sa bandang huli, ako ay luhaan. Ba't naman ganyan, hindi ka ba nasarapan? Hey!